Brrrr, mga idolo, maayong adlaw pa ko sa mga idolo. Mga idolo. Nakoy pailay inyo, mga idolo. Kini lagi wa trabaho, mga idolo. Sige tag suri-suri diri sa bukid. Nakoy nasugukan, mga idolo, sa sige na akong suri-suri. Tapti na ni siya dalan, mga idolo. Oh, dalan oh. Highway. Ana. Tapti ni kay siya dalan, mga idolo. Sige na akong balik-balik diri, mga idolo. Ko kabantay ani niya nga mao din ni siya nga tanom. Kini, mga idolo, pamilyar ninyo pero wa mo kabalo sa unsay value ani niya nga tanom. Pamilyar ninyo siya pero dako kini siya tabang, mga idolo, samot na karon sa panahon karon nga wala na budget ang PhilHealth. Dako kini nga tabang, mga idolo. Ako ipaila sa inyo, mga idolo. Kini, mga idolo. Ani. Ana. Kapayas. Kapayas, mga idolo. Pero dili ni siya kapayas nga katong kuan, mga idolo. Mo ni ang laki nga kapayas, mga idolo. Ana. Ngano nakaingon ko nga laki, mga idolo? Tungod ang timailhan na, mga idolo, kini. Kini iyang bulak kana. Napay mga bulak diri sa pabor, mga idolo, kana. Ana. Mo ni iyang bulak. No. So wa na ko siya napansin kay ngano tungod sa iyang kakuan na oh, naupaw, nahurot siguro ang dahon ani. Nang wa na ko siya mapansin nga laki din ni siya. Lahi ra siya ani ang normal nga kapayas, mga idolo, katong kapamunga. Kini mo ni ang kapamunga, mga idolo, nga kapayas. Ani. Oh. Tanawa sa tumoy. Ani ang bulak. Lahi ra kay ang bulak, mga idolo. No? Kita ba ninyo, mga idolo? Lahi ra kay ang bulak compare nimo sa kapayas nga laki. Unsay gamit sa laki nga kapayas, mga idolo? Kini. Dapat gid mo pasayad ani. Kay kini grabe ka effective kay ni nga medisina, mga idolo. Adto mga nangaging bulan, mga idolo, September siguro to or October, nagka dengue outbreak diri sa barangay nga akong napuy-an. So mo lagi na nagka dengue outbreak nya daghan mga ako'y igagaw nga tulo siguro to sila nga na biktima gyapon sa dengue. So unsay among gitambal, mga idolo? Dahon lang sa kapayas. Kini. Dahon lang sa kapayas nga laki. Kini iyang dahon. Mas maayo, mga idolo, kana iyang medyo udlot. Udlot niya. No? Ang proseso ana, mga idolo, imo lang nang kuha kag dahon. Kuha kag dahon, mga idolo, dayon dukdukon. Oh, dukdukon lang. Dayon mo na. Ang imo dayong dinukdok, mga idolo, imo lang na siyang kumuton. Kumuton gini mo na, ayaw na butangig tubig. Kailangan kung unsa kadaghan imong makumot, mo imnon gini mo na tanan. Kay Tambal na siya, mga idolo. Effective gid na siya, mga idolo. Samot na kato mga naggipaghilantanan na pila na kaadlaw nya ang niubos nagmayo ang platelet kana siya, mga idolo. Isa duha nimo katumaran. Oy! Ay ito idolo oh. Side bit pagid. Isa duha ninyo ka inuman, mga idolo. Sigurado mobalik na ang normal sa inyong dugo. Effective kini, mga idolo, kay sa among barangay gyud atong mga naging bulan, hurot-hurot gyud ang dahon sa mga kapayas nga laki. Oh, tinuod na siya, mga idolo. Kay na kuha na mo na dinhi. Hurot-hurot ang dahon sa kapayas nga laki. Munang kung namoy tanom diya sa inyo, mga idolo, nga kapayas nga ingana laki, ayaw niyo patya. Dako kay nagamit, mga idolo. Samot na sa panahon karon nga wala na budget ang PhilHealth. Dako kay nagamit sa ato, mga idolo, no? So ay lang mo katingali, idolo, kay o dapling kita sa dalan, mga idolo, na mga sakyanan mga agi. Na. So dahon sa kapayas, mga idolo, kapayas nga laki. Kapayas nga laki lang ang itambal, ayon ang ingani nga kapayas kay itistingan na mo sa kapayas nga normal nga kapayas, di siya may effect, mga idolo. Katong laki. Ana. Ana siya, mga idolo. Ay, mailhan niyo na siya, mga idolo, kay tungod sa iyang bulak. Lahi ra iyang bulak kumpara sa kanang gapamunga nga kapayas. So, nato ta, mga idolo, no, kana kuha na pud mo ka idea kung unsa kagamit ang ato ang kapayas nga laki. Kung naa moy kapayas nga laki, mga idolo, ay gid ninyo putla. Palabong na siya. Igamit kay na siya, mga idolo. Samot na og gipanghilantan mo nga padulong na dengue, niubos sa platelet. Gamit kay na siya, mga idolo. So for today's video, kapayas nga laki. Peace out.